Ano pong pangalan nyo?
Ah, ako nga pala si Christian, taga Imus, Cavite.
Ayan sir, balita ko, nanalo ka daw ng five thousand sa ating monthly raffle draw ng Ride to Millions.
Oo sir, unexpected po na nanalo ako kasi hindi ko naman iniisip na meron palang ganun mapapanalunan, meron palang mga ganung raffle. So nung una po, hindi po ako naniwala, akala ko scam lang. Eh, sabi ng tropa, punta mo na kasi legit yan.
Hmm.
Kaya pumunta ako dito.
Eh, sir, tanong lang, ah, kailan ka lang na-activate sa JoyRide M C Taxi?
Ah, bali sir, kasi may trabaho ako. Itong first week lang ng August ako nag ano, nag sumama sa ano JoyRide doon sa Las Piñas.
Itong August twenty twenty-four ka lang na-activate?
Opo, itong August lang.
<laughs> Talagang nakakamangha nga naman talaga, no? So nitong August lang, ibig sabihin, one month pa lang si sir at nakapasok na agad siya sa ating sharing program. At ang uh, nakagan- napakaganda doon ay nanalo siya ng uh, five thousand sa ating monthly raffle draw ng Ride to Millions. Ah, part-time o full-time kasi JoyRide?
Sir, bali part-time lang po ako kasi may trabaho ako eh.
Sir, grabe naman to. Totoong part-time?
Oo sir, kasi pang-araw ako sa trabaho ko, driver ako. Tapos pagdating sa pag-out ko ng alas kwatro, alas singko, bibiyahe na ako.
Ayun, yun ang ah, nakakabilib, no? So, part-time pala si sir at ah, maliban doon, eh, one month pa lang siya sa JoyRide M C Taxi. Napakaswerte mo talaga, sir, dahil isa ka sa nabunot ng five thousand. Sir, ano yung pakiramdam na nabunot ka sa ating Ride to Millions raffle draw?
Ah, unang-una sir, ah, nagpapasalamat muna ako kay Lord kasi binigyan niya ako ng ganitong pagkakataon. Tapos, ah, kung sa kasi, kaligayahan, kasiyahan, talagang nag- nagagala kami ng mga anak ko, naglulundag kami sa saya kahit sa ganong halaga, napakalaki na para sa amin yun, sir.
Ayun. Sir, ano yung ah, ma-advise mo o maipapayo mo sa mga kapwa mo JoyRide biker, lalong-lalo na po sa mga bagong biker natin, o matatagal na mga biker na?
Sa mga baguhan pa lang na tulad ko na iniisip siguro nyo eh nahihirapan kayo. Pero huwag nyong isipin na nahihirapan kayo, enjoy-enjoy nyo lang kung saan papasok naman nyo, napakaraming booking eh.
Ayun.
Kaya ituloy nyo lang, tapos katulad ko, baka unexpected, mananalo rin kayo. Kasi kung ginagawa nyo siguro eh dumidiskarte kayo sa iba, dito na lang kayo, stick lang kayo rito.
Ayun.
Matutulad din kayo sa na nangyari sa akin.
Sir, ah, ibig sabihin, hindi ka aware na meron tayong Ride to Millions raffle draw?
Hindi ko alam yan eh kasi ah, nung natanggap ko yung message, hindi ko talaga inisip na legit yun. Sabi kaya nagtanong ako sa tropa. Kasi wala akong alam na para-raffle-raffle si JoyRide.
Ayun, sir, ngayon alam mo na na meron tayong Ride to Millions monthly raffle draw. So, ibig sabihin, buwan-buwan tayong nagpaparaffle, worth five million po ang ipapamana ng JoyRide sa inyo. Okay? So, pwede ka pang manalo sa sunod na buwan at pwede ka pang posibleng manalo sa December kung saan yun po yung meron tayong grand prize na one million.
Dahil dyan sir, ah, lalo ko pang sisipagan at saka gagalingan para sa ganun eh. Baka manalo ako ulit sa susunod na buwan.
Ayan. Ayun, pwede pa po kayong manalo. So, uh, advice lang, huwag pong pilitin na bumiyahe kung hindi na kaya. Bonus nyo lang yan pag nahit, nakapasok kayo sa tiering program. So tulad nga ng sabi mo, hindi mo inisip yung biyahe mo, nagulat ka, nakasama ka sa monthly raffle draw, nabunot ka, ibig sabihin, pumasok ka sa ating uh, tiering program na master.
Yes, sir.
So kung saan, yun po yung one hundred fifty pataas completed trips na ride sa loob ng isang buwan.
Oo.
So tulad ng sinabi ko po, uh, kahit part-time biker ka, ay uh, pwede ka pong makasali sa ating Ride to Millions monthly raffle draw, okay? Dahil uh, one hundred fifty completed trips lang naman po yan sa loob ng isang buwan at uh, pasok ka na sa ating tiering program, yun po yung tinatawag nating master, okay? So sir, yun lamang po. Maraming maraming salamat at uh, congratulations. Saludo ako sa iyo, sir. Maraming salamat.
Thank you, sir. Welcome, sir.